Magandang araw sa ating lahat, mga kapwa ko guro. Ako nga pala si Binibining Twiggy Fritz M. Astillo, ang inyong lingkod. Ngayong araw ay nais kong ipakilala sa inyo ang isang makabagong digital tool na siguradong magpapasigla at magpapaliksi sa ating video lesson. Ito ang Edpuzzle. Ano nga ba ang Edpuzzle? Ito ay isang online platform kung saan maaari nating lagyan ng tanong, paliwanag, at audio notes ang anumang video. Kaya, imbis na manood lamang ang mga mag-aaral, nagiging aktibo sila habang natututo. Maaari din tayong magbigay ng pasulit o gawain lamang. Paano ba gumawa ng account sa Edpuzzle bilang guro? Halina't ating tunghayan.
Una, pumunta sa Google at i-type ang Edpuzzle. I-click ang Sign Up for Free at piliin ang I am Teacher. Upang mas mapadali ang paggawa ng account, gamitin ang inyong Google account. Pagkatapos mag-sign in, ilagay ang inyong pangalan at gumawa ng password. Maaari ninyong ilagay ang inyong referral code kung meron man. Itap ang Agree at pagkatapos ay Create Account. Sunod, piliin o ilagay ang paaralang inyong kinabibilangan. Ilagay ang address o lokasyon kung saan ito matatagpuan. Pagkatapos nito, pumili ng baitang at asignatura. Kung sakaling wala sa listahan ang asignaturang inyong itinuturo, maaari ninyong piliin ang Others. Upang matagumpay na makagawa ng sariling account sa Edpuzzle, siguraduhin po muna nating tignan natin ang ating Gmail at i-verify ang email address na ginamit para sa pag-sign up. Pagkatapos ma-verify, maaari na po tayong magpatuloy sa paggamit ng platform. Sa ating dashboard, makikita natin ang iba't ibang video na ginawa ng ibang mga guro. Maaari po natin itong gamitin at i-edit ayon sa pangangailangan ng ating aralin. Ngayon ay gumawa po tayo ng ating klase. Maaari tayong gumawa ng mano-mano or isync ito gamit ang Google Classroom o iba pang learning management system. Napili ko pong isync ito gamit ang Google Classroom para mas mapadali at mas madali ang pag-set up. Sa pag-connect ng LMS, piliin po ang klase na inyong nais i-sync sa Edpuzzle. Pagkatapos, pumili ng tamang baitang at asignatura upang maayos na mai-link ang inyong klase at aralin. Matagumpay na po nating na-sync ang klase. Ngayon, oras na upang gumawa ng gawain at i-assign ito sa ating mga mag-aaral.
I-tap ang My Content. Simulan natin ang paggawa ng mga pasulit o gawain. Sa screen, makikita natin ang Create Content. I-tap ito upang makapili ng nais gawin. Dito, maaari tayong mag-upload ng video, gumawa ng quiz, gumawa ng student project, at gumawa ng screen recording. Unahin po natin ang paggawa ng quiz. Madali lamang po ito. May dalawa pong pagpipilian tayo, multiple choice at open-ended. Sa multiple choice, i-type or i-copy-paste lamang po ang mga tanong at mga pagpipilian. Pagkatapos, i-click ang check sa tabi ng tamang sagot upang maitala ito bilang correct answer. Sa open-ended naman, i-type or i-copy lamang po ang tanong. Kapag tapos na po tayo sa paggawa ng pasulit, maaari na po natin itong i-assign sa ating mga mag-aaral. Maaari din na po nating lagyan ng pangalan ang pasulit at pumili ng due date. Sa parteng ito, makikita natin ang settings kung saan maaari tayong pumili kung ilang attempts ang maaaring gawin ng mga mag-aaral sa pagsagot. Makikita rin natin ang iba pang option tulad ng Post to Google Classroom at Gamification Mode. Tapos na po natin itong ma-assign sa ating klase. Ganito naman po ang itsura kapag ito ay viewed as student. Ngayon ay dumako naman po tayo sa paggawa ng video. So, click Add New. Makikita po natin dito video. Click video. At dito makikita natin create video. So, mayroong get ready to go video. Sa paggawa ng video lesson, piliin natin ang upload a video kung may nakaredy po tayong file. O maaari din tayong sa YouTube kung nais natin gumamit ng mga existing video online. Dito ay napili ko pong gamitin ang existing video mula sa YouTube. Kinopya ko lamang po ang link at pinaste ito sa search bar ng Edpuzzle. Enter po. Ngayon ay dinala na po tayo sa editing page kung saan makikita po natin ang pangunahing tools. So dito ay maaari po nating i-trim ang video. Pwede nating alisin ang mga bahagi ng video na hindi kailangan. At maaari po din tayong maglagay ng mga katanungan. So mayroon pong tatlong uri po ng tanong. Una, multiple choice para sa mabilisang pag-checking at meron po din tayong open-ended para sa mas malalim na sagot. At meron din po itong notes kung saan kung gusto po nating maglagay ng mga text or audio explanation.
Tapos na po tayong makapaglagay ng mga tanong sa video. Ngayon ay maaari na po natin itong i-assign. I-click po natin ang assign upang ibigay ito sa klase. Pwede po nating i-set ang due date. I-click ang prevent skipping upang tapusin nila ang video at turn on closed caption, at maaari po rin itong i-post automatically sa Google Classroom. Kapag na-assign na ay maaari nating piliin ang View as Student upang makita ito kung gaano magiging ang karanasan ng ating mga mag-aaral. At dito nila makikita ang video, ang mga tanong at progress nila habang nanonood. Ngayon ay dumako naman tayo sa paggawa at pagbibigay ng student project sa Edpuzzle. Ang feature na ito ay napakahalaga dahil ito po ay nagbibigay ng pagkakataon sa mga mag-aaral na maging content creators at hindi lang viewers. So pagkatapos nating i-click ang student project ay hihingin ang Edpuzzle ng instruction para sa mga mag-aaral. So dito makikita natin yung title ng project, ang goal, at yung instruction. Dito ay maaari nating piliin kung anong uri ng submission ang gagamitin nila. Maaaring record video, upload video, o screen recording. At pagkatapos na ang setup ay ayusin lamang natin ang setting tulad ng due date or submission at i-click ang assign.
Sa kabuuan, malaking tulong ang Edpuzzle para gawing mas interaktibo at mas guided ang video lesson. Ang mga mag-aaral ay hindi lamang nanunood, kundi sumasagot, nag-iisip at mas naiintindihan nila ang mga aralin. Kaya, kung kayo ay handa na po, ay maaari ninyo nang simulan ang paggawa ng inyong unang Edpuzzle activity. Maraming salamat po at sana'y makatulong ang tool na ito sa inyong pagtuturo.